Nako, nakawala pa.
<laughs> Ano ba nangyari? Nakawala nga? Ay sus, sino mabigat? <laughs> Nakawala pa pala. <laughs> Isang mapagpalang araw po sa atin lahat, guys. Ah, dito kami ngayon sa bundok. Ayan ah. Bali nag latag kami ng pante para masala yung mga tila-tilapia. Bali may huli na rin guys, ayun oh. May ilang piraso na rin. Hindi kita sa <laughs> camera natin. Nakalak pala to. Ayaw. Mamaya guys, babangan nyo pa. Ang kain na namin. Sana may mahuli kaming malaki-laki at marami para masarap ang tanghalian. Hagis mo! Ayun o, nakahuli. <laughs> Dalag. Kaya ba hindi? Ay, nakahuli ng maganda-ganda. Ano, madagdagan pa. Eh, may, su may sumabit ng tilapia. Medyo malapad-lapad yan. Yeah, hagis lang. <laughs> Lalasa na yan.
Malalim ba, tol? Jeff, lubog ba ako dito? Oo. Lubog ako? Oo. Ma, huwag mong pagtaasan. Mararamdaman mo naman yan eh, pag may isda eh.
Baka naisip talaga eh. Lumusot dito eh.
Nako, nakawala pa.
<laughs> Ano ba nangyari? Nakawala nga? Ay sus, sino mabigat? <laughs> Nakawala pa pala. <laughs>
Hindi. Ilubugin uli natin. Nandiyan lang yun.
Hindi, ano pa rin yan dyan.
Sasabit uli yun dyan.
Andyan lang yun. <laughs>
Hindi naman makakalusot yun eh. Nandiyan lang yun.